Ah, mga habibi, lalakad tayo punta sa ating trabaho kasi wala tayong service. Natulog yung driver. Pero masarap naman maglakad ngayon kasi taglamig. Kaya okay lang. Pero pag sobrang lamig naman, hindi na rin masarap maglakad kasi sobrang lamig na rin. Masakit sa balat. Pag tag-init naman, eh, wala long hindi na maganda, masarap maglakad. Puro ka naman sakay. Eh, ngayon okay lang tayong maglakad kasi malamig. Hindi pa uh, gaanong kalamigan talaga. Tama lang. O, tulog yung driver. O, di maglakad tayo. Si driver natin may may letter K din yun. O, yung mga nilalakaran ko. Medyo malayo-layo yung lalakarin ko kasi nasa mga fifteen minutes or ten minutes. Mabilis, bilisan mo, kumakuha mo siya ng ten minutes. Eh, mabagal naman ako maglakad. Kaya tama lang sa akin, fifteen minutes. Kaya mga habibi, buhay Saudi Arabia, hindi lahat ng nag-abroad ay swerte. Karamihan ay minamalas. Kagaya ko, minamalas. Eh, tiis-tiis lang. Tiis-tiis lang talaga. Ganun talaga ang buhay. Ah, mga habibi, ang aking nilalakaran. Maganda. Maganda ang daan. Walang mga tambay. Ayan. Walang mga tambay dito. Hindi kagaya doon sa uh, una kong nadestinuhan doon sa kabilang shop. Maraming tambay na Pakistan. Eh, alam naman natin yung mga Pakistan. Pag O F W ka dito sa Saudi, alam mo kung ano ang ano ng Pakistan style.
Yan, puro dito apartment. Karamihan apartment. May kamahalan nga lang. Isang taon, thirty-six thousand, twenty-six thousand, twenty-eight thousand. Yan yung pinaka mga presyohan nila dito sa isang kwarto. Sa isang taon naman yon. Real yun ha, hindi yun sa piso. Eh, kung susumahin mo, pagpalagay mo lang ng thirty thousand isang taon. Sa real yun. Eh, kung magkano sa piso yan. Napakalaki. Malaking pera. Kaya mahal ang kwarto dito. Kaya kung marami kayong magkakasama ng mga Pilipino, eh swerte mo. Kasi makakuha kayo ng kwarto na kayo-kayong mga Pilipino magkakasama. Wala kang kasamang ibang lahi. Eh ako, mag-isa lang akong Pilipino. O di kasama ako sa ibang lahi. Eh tiis-tiis lang. Eh, wala kang magawa eh. Yan talaga ang buhay ng isang O F W. Kung wala kang pagtitiis, ay walang mangyayari sa buhay mo. Kaya kailangan marunong kang magtiis. Matyaga. Mahaba ang pasensya. Yan ang kailangan mo. Mong konting tiyaga, konting tiis. Yan, mahaba ang pasensya mo. Yan talaga ang kailangan dito. <clears throat> Pero pag tag-init naman, usapan natin ang klima. <clears throat> Ganito ang hindi pa ganong kasagsagan ng lamig. Masarap maglakad, okay lang yan. Masarap maglakad, lalo na sa gabi, yan. Maglakad yan, masarap magtambay sa labas. Pero kung tag-init, ay huwag mo nang pangarapin maglakad. <clears throat> Tagaktak ang pawis mo, sobrang init. Kahit nakasilong ka, mainit pa rin yung ano ng hangin. Parang nasa harapan ka ng pugon. Pero pag taglamig naman, sobrang lamig. Siguro mga sa buwan ng January, February. Yan. Kasagsagan ng malakas na lamig yan. Pangit na rin maglakad, pangit na rin tumambay sa labas kasi masakit na rin sa balat yon. Masyado ng malamig.
Mga ganito, tamang-tama lang. Yan. Masarap maglakad. Okay, isang kanto na lang. Liko tayo sa isang kanto na yan. Malapit na tayo. <clears throat> Ng mga baby, oh. Bakante. Ito yung lugar ng Al-Wadi. Al-Wadi Street. Exit six. Riyadh, Saudi Arabia. Ito, medyo oh, sikat yung araw. Ano natin. Kaya, pero okay lang yan kasi wala namang, hindi naman ganong mainit. Malamig pa nga ang hangin. Kaya okay lang yung sikat ng araw. Eh, nakaliko na tayo sa isang kanto. O, ayan. Isang street na ito, sa kabilang side, doon yung shop na tinatrabahoan ko. Maliit lang. <clears throat> Establishment lang talaga <clears throat> siya. Hindi siya company. Yan, kung nakikita nyo yung logo na kulay pula. Ayan, katabi nun. Yan, dati kasi, mga panahon ni Kupong-Kupong, bawal mag-video dito. <clears throat> Bawal mag-picture sa labas, bawal mag-video sa labas. Pero ngayon, medyo nag na-open na rin sila. Kaya okay lang, wala na silang pakialam. Basta wag mo lang videohan yung local. Lalo pat babae. Yan, mga local na babae, wag mong videohan yan. Kasi magagalit yan sila. Eh, makamaya, isumbong ka pa sa pulis. Oo. Pagbayarin ka pa. Kaya mas maganda, mag-video ka lang. Yes, sarili mo lang. Kaysa dinadaanan mo lang. Malayo-layo din. fifteen minutes mong lakarin. Kaya nag-umpisa ako mag-video, mga lagpas kalahati na sa paglalakad ko. Kaya dito talaga tiyagaan lang. Kasi wala ka namang magagawa eh, kahit magreklamo ka. Wala mangyayari. Ayan, o, tukmo. O, amo ng tukmo. O. Sa Pilipinas pa yan, tinirador na yan. Eh dito, hinahayaan lang. Wala silang pakialam sa ibon. Hindi nila sinasaktan ang ibon.
Ay mga habibi. Okay, tawid na tayo sa kabila. Kasi ito na yung pwesto. Yan, bangko sa harap. Ito na yung pwesto namin sa kabilang side. Kaya tawid na tayo kasi ako ay nagugutom na. Magkakape. Tama, may binili akong pandesal. Ang pandesal naman dito mga habibi, malalaki. Hindi kagaya sa Pilipinas, maliliit. Okay, tawid na tayo. Tawid tayo uli. Okay mga habibi, ito na tayo. Ah, ito na. Ito na yung shop namin na pinagtrabahoan ko. Maliit lang. Ito na. Bubukas na tayo. Okay. Dito na tayo sa loob. Ah, ito na yung pwesto. Yan, mga prutas na. Kukunti lang ang prutas. Kasi wala ganang bumibili. Kasi taglamig. Ito lang tayo mga kapatid, ang buhay O F W. Ito yung salad. Yung salad ko. Yan, palitan na ng bago yan. Yan, okay na. Ito naman yung ice cream machine. Hindi ko na nilagyan kasi wala namang bibili. Malamig na. Sino bang kakain ng ice cream? Ito naman yung pang-smoothie, slash. Yan, yung siyam na ano na yan. Kaya hindi na rin pinagana. Kasi wala rin namang bibili. Eh, sino bang bibili niyan? Eh, puro ice. Yung iinumin mo. Ito yung machine na pang-shield namin ng bote. Ah, ito yung pangtakip, automatic. Ah, ang dami kong nilagay na ano dyan. Tubo. Para hindi masira. Pinutol-putol ko ng maiksi at nilagay ko sa ref para hindi siya masira. Hindi magkukulay pula.
Okay mga habibi, ah, saging ko pala oh. Medyo ano na. Sa ano yan, sa sanitary yan dito, bawal na yan. Mga ganyang ano na saging, bawal na yan. Tatapon na yan. Masyadong mahigpit ang sanitary dito. Kaya alerto talaga. Ito yung mga nuts ko na panghalo sa avocado. Ayan oh, may kulay green pa. To kwan, honey. <clears throat> Sa Bisaya pa, dugos. Oh, ito naman yung mga ano, Nutella.